So, ayan, ito yung ating harvest for today. Hello, hello! Good morning! So, happy weekend everyone! So, ngayon, mag-harvest tayo ulit ng ating gulay. Pag meron pa tayong ma-harvest, ano, gawa ng yung iba nagda-dry na at yung iba tinanggal na ni Hubby. Yan. Gaya nito, yung sitaw natin dito na area, tinanggal na niya. Dahil nagka-bugs siya eh, tapos nagye-yellow. So, tinanggal niya lahat yan kahapon. So, ayan. You know, laki ng bunga ng ampalaya natin. So, ayan, harvest lang natin siya. Ito, pwede naman na to i-harvest, pwede din hindi muna. So, ito lang muna. So, dito naman sa ating ampalaya, marami siyang bunga. Oh. Yan. Kaso, yung iba, maliliit pa. Pero ang dami. Yan oh. Yan. Yan. So, marami-raming bunga, no? Yan. Yan, oh. Mga ilang araw na lang to eh. Tapos, yung ating patola, ayan, late bloomer yung ating patola. Ano, ngayon pa lang magsa-start magbunga eh. Samantala yung iba patapos na. So, anyway, ayan, tingin natin yung ating ampalaya dito sa ilalim. Ayan. Ayan, pwede na natin to para sa ating ampalaya with itlog. Yung talong natin actually maraming bunga. So, ayan, actually marami pa tayong talong ano. Pwede na ito i-harvest ano, pero hindi muna, palakihin muna natin lalo. Tapos tingnan nyo oh. Yan yung ating patola. Yan. Marami na siyang maliliit na bunga eh. Ito, yan. So, ngayon, mag-harvest naman tayo ng ating talbos.
So, ayan, ito yung ating harvest for today. Kahit papano, meron pa tayong naha-harvest. So, ayan, kasi yung ibang gulay natin actually, medyo namamatay na sila at tinanggal na ni Hubby yung iba gaya nung sitaw dahil maraming mga, yung parang itim na bag. So, tinanggal na lang niya pa para hindi madamay yung iba pang natira. So, ayan, o, diba? Freshly picked veggies sa ating backyard. So far, yung ating patola at saka upo, magsa-start pa lang siyang magbunga, which is late bloomer nga siya, gaya ng sinabi ko. But at least humahabol ano bago magtiglamig. So, ito yung ulamin natin ngayong araw. So, syempre, mag-ihaw tayo ng talong at saka mag-egg and ampalaya tayo. So, ayan.
So, ayan, ready na yung ating ulam. Ayan, nagprito pala ako ng isda, saka yung ampalaya with itlog, at saka syempre tortang talong. Hindi ko na niluto yung talbos kasi marami na. So, ayan, kain tayo. Bye-bye!